Magandang hapon mga kababayan, no? So, iikot muna tayo dito sa Barangay six four nine Baseco Port Area, Manila. So, ito na po mga kababayan, makikita natin dito ang lawak ng Barangay six four nine Baseco Port Area, Manila. So, ito na siya mga kababayan, no? Na ating pong uh, pupuntahan. Medyo may kadiliman kasi hapon na ngayon. Kaninang uh, umaga, ito po uh, pinupuntahan ng ating Yorme ang ating uh, Barangay six four nine Baseco Port Area, Manila. Dahil uh, binibisita ito ng ating Yorme at saka yung una niyang projects nung una siya umupo. Ngayon, uh, magandang balita na mga kababayan dahil binubuksan na ng ating Yorme ang hospital ng Baseco. So, nandito tayo mga kababayan, no? Tingnan niyo lang. Ang baba po ng Baseco ay ito lang po siya. So, dito naman banda mga kababayan sa Amadom, sigurado na ibabalik na naman ni Yorme ang mga basketballan dito. Siguro kasi yung mga ano dito mga kababayan, no? Yung mga nakatira dito sa Amadom. So, kung nakikita nyo, ayan ang Amadom. So, ating pong sisilipin, ang Amadom ay inaayos. So, pinagtatanggal na muli ang mga kabahayan dito. So, ito na po siya mga kababayan. Ipapakita ko po sa inyo ang Amadom, kung ano ba ang pinagbago na naman at inaayos kung paano inaayos ng ating Yorme. So ito mga kababayan, no, Amadom. So yung mga bahay dito sa loob, ayan, na uh, maging uh, makikita natin dyan ay basura na lang ang natitira para mabalik yung may basketball lang kasi dyan sa uh, loob yan para makasiguro mapaglaruan ulit o meron maanoan yung mga tao dyan. So yung mga ano dyan, hindi ko lang masabi kung saan po sila pinapasa. So ito po ang diretso naman sa palengke yung daanan. Ito po yung papalabas ng diretso na Barangay six four nine. Uh, ito, ayan ang uh, papalabas. So ito po yung uh, Manila, uh, yung pong uh, Baseco Hospital. Ito po yung kulay asul na yung bubong. So mga kababayan, uh, galing si Yorme dito. Uh, kanyang pinapabuksan na yan. Uh, open na yan. Open na yan na Baseco Hospital na yan mga kababayan. Okay na yan. Uh, open na yan mga kababayan ng Baseco Hospital. Pag-check up, Uh, available na yan, okay na yan. Kasi pinuntahan ni Yorme, kasi yung dati niyang pinapagawa nung unang termino niya, siya po ang napapatayo. Ngayon, uh, napalitan ng ating uh, ano ng alkalde, tapos yun, nabalik naman si Yorme. Siya rin naman po ang napabukas sa pagbabalik pa niya, no? Si Yorme rin ang napapabukas. Siya rin napapagawa, siya pa rin ang nakapagbukas ng hospital po ng Baseco. Ilang uh, taon yun na nakalipas, ang tagal, no? Mga kababayan, na matagal din nabuksan. So, ayan po yung per fifteen. Uh, ano na mga container van, ang per fifteen. Uh, diyan po natin dati dumadayo yung uh, Sopal Ferry. So, ngayon, tingnan natin sa baba. Ito na ang ating baba. So, ganyan karami ang mga kabahayan dito sa Barangay six four nine Baseco Port Area, Manila. So, ayan po siya. Ang mga ano natin dito. So, bababa na yung ating alaga, ang tagakuha ng footage. So, view ng ating Barangay six four nine Baseco Port Area, Manila. So, ito na siya. Uh, bababa na siya. Nakapag-ikot-ikot na siya. So, maraming salamat sa ating Yorme na pinabuksan na ang hospital po ng Barangay six four nine Baseco Port Area, Manila. Hindi na tayo lalayo sa papa-check up. Meron na tayo dito sa Baseco, mga kababayan. So, ito na ang mga nanonood ng ating alaga at pababa po na siya. Ito na sila, oh, uh, tinitingnan nila. Oh, wala naman tayo magan anong stage, uh, ano, para makita na natin ang kagandahan po ng Barangay six four nine Baseco Port Area, Manila. So, nandito na ating alaga. Maraming salamat sa inyong papanood. Pababay natin.